magkaiba ang gulong sa harapan sa sa likod. Is that the car that you use? At sinasabi nyo, nakasakay na dyan. Anong traffic ang hepe? Yan ba ay impounded car? Ang ikaw ang chief of police. Doon sa mga sagot mo, ang ibig lang sabihin, hindi mo alam kung anong nangyayari yung sa command mo. Na-impound yung sasakyan, hindi mo alam. Nailabas yung sasakyan, hindi mo alam. Nagamit sa krimen yung sasakyan, hindi mo alam. Ano ang hindi mo pa alam? Anong klasikang hepe? Nilabas na nga sa mga pelikula yan eh. Congressman, uh, I'll be asking question if uh, Congressman Paduano will not stop talking to my secretary. So, uh, And then, problema kasi, Mr. Chairman, eh, we have to produce the quorum kasi, Mr. Chairman, during the previous hearing, now, it was again confirmed. Eh, inisa-isa ko na to si Sergeant Perez na to eh. Pati yung distance and everything. Now, may post-mortem na. Ang NBI. Malinaw na, Mr. Chairman, na eh, yung pagbaril nasa likod nasa likod yung entry sa Thai. Eh malinaw yan, Mr. Chairman, na itong Perez nagsisinuling from the very start. Now, yung iba pang mga ano, operatives, nandito ba? Ako ay not anymore uh, ask Perez. Kasi yung teorya ni Chairman ako, mukhang yun yun. Anong nangyari dito? Yeah. Ah uh, eh, yung iba pang mga ano, mga kasama ni Perez, nandito ba? O pagi, Okay pai. Uh before we call them uh, congressman pad paduan. Okay na ya some uh, question the chairman will be asking uh, sa Perez. Uh, Oo. Oh. Sige huh? po. Oh, uh, pa before yung tatlo no. Okay. Um kasi uh, Michi, uh I was able to read your judicial uh, affidavit no. Alam mo kaya kami medyo seryoso dito na pinag-aaralan namin yung mga kaso kasi may buhay na nawala. And what we're trying to find out kung uh, merong violation yung ating mga PNP uh, personnel no when they conducted this uh, bypass operation and we are uh, collating all the evidences pertaining to this subject para at least di ba maging fair tayo sa ating mga mamayan so ngayon uh, Mitchy uh, according sa affidavit mo nakasakay kayo dun sa green car is this correct Pero owner sa motor po ako nakasakay. Nakasakay ka sa motor? Pero ilan ang uh, sasakyan na ginamit nyo sa operation? Bali, sir. Isang motor at isang kotse, sir. At yun yung uh, green car? Yes, sir. Y Anong ang pangalan ng uh, sasakyan yun? Yung uh, green? Toyota Buya, sir. Wala kayong uh, kasamang ibang sasakyan na sumusunod sa inyo? Wala? Wala po, sir. Walang uh, maroon car na nakasunod sa inyo? Wala? Wala po, sir. Wala. Under oath ka. We'll see, yeah. So, doon sa green car na sinasabi mo, ang, ahm... Um, sino nagmamaneho nito? The green car? Yung uh, sasakyan na ginamit sa operation, sino nagmamaneho? Si Police Staff Sergeant Karandang, sir. Si Sergeant Karandang. Which dito? Si uh, Sergeant Karandang, di ba? At sa kalapit ni Karandang, sino nakaupo? Si PMSJ, yung team leader, sir. Si PMSJ, makaraig, sir. Si, uh, Juan Makaraig. Will you confirm this, uh, Juan Makaraig, uh, Sergeant Makaraig, na ikaw nakaupo doon sa green car? Yes, sir. Green car, ah? Diyan, Makaraig, ah. Okay. Sa so, sino nasa likod ng uh, green car? Makaraig, ikaw nga na doon sa upuan sa harapan, eh. Sino nasa likod? Po, driver po. Ay, sorry. Ang media po. Media representative po. Media representative. Sino-sino pa? patrolman Karpi po. Saka sino pa? Uh, Sa pa? Uh, ang barangay official po. Barangay official. Ano pangalan ng barangay official? Si Hal Dante Magpantay, Your Honor. Dante Magpantay, ang barangay official. Anong oras niyo kasama? ah uh, si uh, yung nung lumakad kayo alas 7 si ako din sa pidabit alas 7 di ba di ba correct yes sir correct alas 7 si so uh, <laughs> huh? okay alas 7 si na nakalagay dito sa judicial pidabit ninyo ah uh, Michi Michi will you confirm this na yun na nakasakay sa green car yes sir so nandun si Makaraig nasa kanan ni Karandang si Carpio na sa likod at si Dante Magbantay na konsihal nandoon at ang representative ng media andun din. Is that correct? Yes, sir. Okay. I will show you a uh, affidavit signed by uh, Consihal Dante Magpantay na nag-administer at administering officer nito ay si Lieutenant Colonel Romel De Guzman Sobrido. Kilala niyo ba si Colonel uh, Sobrido? Yes, sir. Kilala nyo. Okay. At dito, sinasabi ni Dante Magpantay. Consel, Dante Magpantay. Okay? Kinakwento niya dito sa kanya, P. David, kung ano nangyari. Ganito po iyon. Ako po ay nakuupo sa balkonahin ng aming bahay sa Sitio Bulihan, Barangay Lipahan, San Juan, Batangas. Nang ang oras ay humigit kumulang na alas 8 ng gabi ay dumating ay isang barangay polis na si Jaen at ang sabi sa akin ay tinawagan daw siya ni Kapitan Romel Magsino upang ako ay sunduin. At ang sabi sa akin ay pumunta daw ako sa may tulay ng lipahan. Pichi, alas otso siya. Pinasundo ni Kapitan para pumunta doon sa bridge ng lipahan. Ngayon, sinasabi mo, sinasabi ni Makait, Makarait, nandun sila sa sasakyan ninyo. Alas 7 pa lamang. And prior to that, sa judicial affidavit mo, 4.30pm pa lang, magkasama na kayo. So ngayon, will you deny the abidabit that was uh, uh, administered by uh, Colonel uh, Sobrido and at the same time executed by uh, uh, Consular Magpantay? Alin ang totoo dito sa dalawang to? Yung unga abidabit ni Magpantay o yung judicial abidabit mo? Sir, uh, sorry sir, yang wala po akong knowledge para mag-comment sir doon sa huling affidavit po ni Consihal Dante Magpantay sir. Okay, ang sorry, sir. sabi ni Consihal Magpantay, alas 8 siya ng gabi, pumunta doon sa bridge. Ang sabi mo naman, dito sa judicial affidavit mo, 4.30 pa lang magkasama na kayo or before 4.30 magkasama, pa, magkasama na kayo. And I will show you something uh, Mitzi, saka uh, Sergeant Pukaraig, ano? Yung sinasakyan yung sasakyan na kulay berde na sinasabi mo, uh, Sergeant Pukaraig, no? Pakita natin dito sa video kung anong oras siya pumunta doon sa bridge. Para makita natin kung talagang alas 7 ba kayo or 4.28 pa lamang ando na kayo. Then, sige, pakita natin. Ayan, makita nyo, 2024, ng uh, 28 1628 Stop Stop Balik nyo Stop Mabagal po ating mga technical Ayan is that the card that you used Ang bulong kulay itim sarapan sa ang likod, silver, magkaiba ang gulong sa harapan. Magka, magkaiba ang gulong sa harapan saka sa likod. Is that the card that you use? Mga Yes, Your Honor. Yes. At nakita mo kung nung oras, dumaan, papunta sa ano, 4.28 p.m. At sinasabi nyo, nakasakay na dyan, si Dante magpantay. Pero according sa kanya pidabit, alas 8 ng gabi siya pumunta. Your Honor, nag-conduct pa po diyan ng surveillance yung mga tropa, sir, bago sila... Nag-conduct pa ng surveillance? Yes, sir. So, nagsisinungaling si Ponsial magpantay? Hindi pa po siya kasama noong time na yan, Your Honor. Ano? Hindi pa po siya kasama. So, hindi nyo pa kasama? E, eh, judicial apidabit nyo, sinabi nyo kasama na. Gusto mo basahin ko? Ito. Page 3. Sino naman ang sakay na sinasabi mong sasakyan? Sergeant Relly Karandang, nagmamaneho ng Toyota Bios, kulay berde, na walang plaka, at nakasakay sa unahang upuan, si Sergeant Juan Makaraig, habang si Patrolman Carpio Edgardo Rodelas, Media Representative at Barangay Consular Dante Magpantay ay nakaupo sa huliang ang parte ng sasakyan. Ayan, sinabi niyo sa judicial abidabit ninyo eh. O oh now, anong, uh, ang, ang nagsisinungaling dito ay si Dante Magpantay, in other words. Anyway, you have to be truthful ha? Ah. again. Tanong ko kay ano kay uh, Sergeant uh, Jefferson uh, Trinidad. Andiyan pa si J Sergeant Jefferson Trinidad. Uh, can you kindly sit here? Wala na upuan dito. Dito ka sa ano. Please uh, si Sergeant uh, Jefferson Trinidad. Yes, oh, naka-out na yan. Nag-out ka na ba, Sergeant? Can you kindly sit here? Can you kindly, uh, ano, paki-open mo nga uli? Pakita natin yung susunod na car. Sige. At yung susunod na car. Stop. Kilala niyo yung car na yan? Sergeant Makaraig? Sergeant Michi Perez? No, Your Honor. Hindi niyo alam niyo yung car na yan? Are you sure? Colonel Lintang. Kilala mo yung sasakyan na yan? Don't lie. Don't lie. I am not uh, familiar with that. You are not familiar. Ilal, ang tanong ko, pam hindi ka familiar? Hindi po. No, no. Hindi yan impounded sa San Juan Municipal Station? Siguraduhin mo. Siguraduhin mo. Naka-impound ba yan? Hindi. Yes or no? Hindi ko po napapansin, Your ano sa... Hindi, siya ang station commander eh. Ikaw ang station commander, Di ba? Do you have the list ng mga impounded na sasakyan? At yung taong may-ari ng sasakyan yan ay nakakuling pa sa police station ninyo. Kaya huwag ka magsisinungaling, uh, Colonel Lintang, madadamay ka dito. I am telling you. Yan ba ay impounded car? Yes or no? Hindi po ako pamilya doon ano, sa... Kanalitang uh, babalikan ka namin. Maniwala ka. We will be asking for the record of of this ano of this uh, car that is impounded in a municipal police station ng San Juan. Sige, uh, Colonel, uh Mr. Malinaw. uh Malinaw, a major, Colonel Malinaw, can you uh, tell us about this car? Uh sir, good morning sa ating lahat. Po. Uh based on our continuing investigation conducted by my officer, It was established that the one Toyota Camry was impounded by the San Juan municipal police station after it was a violation of reckless imprudence resulting si. to damage to property last April 14, 2022. And also, sir, uh, it was based on the account of the witnesses and the video presented. Ito po yung kinargahan ng biktima. After the shootout. Okay, oh, tamo. So, yeah. this finding, sir, that we have established in our continuing investigation will form part of the aggravating evidence that we have to be submitted, sir, in the ongoing criminal and admin case against these police officers. Uh, rest assured, sir... Uh, Itong effort po namin, sir, I will form part of the evidence to be used in the current admin yeah. and criminal cases. PD Mariao, thank you so much. And uh, RD Lucas, thank you so much for that uh, confirmation. Oh. And um, Masakit man, pero we have to clean up yung ating pung uh, structure. Colonel Lintang, alam mo to, police station mo to. I reminded you kanina, not to lie. Di ba? And you are protecting your ano, your men. In this kind of situation, when somebody died, you don't have to protect your men. Ha? Ang kailangan, gamitin mo yung puso at wisdom mo. But in this case, naka-impound sa inyo yan, dalawang taon na, hindi mo pa rin alam? Hindi ka ba naawa doon sa mga pinatay ng ganun-ganun na lamang? Ha? Kaya Honor, uh, marami po kasi naka-impound sa... Uh, Later, Colonel Lintang. Pabalikan kita. Punta tayo kay no? Karandang. Chief, Mr. Chief, uh, ayaw ko lang iwanan yung... Sige po. Uh, uh, Colonel Lintang, ikaw ang chief o police? Yes, Your Honor. Doon sa mga sagot mo, ang ibig lang sabihin hindi mo alam kung anong nangyayari doon sa command mo. Di ba? na impound yung sasakyan, hindi mo alam nai ilabas yung sasakyan, hindi mo alam. Nagamit sa krimen yung sasakyan, hindi mo alam. Ano ang hindi mo pa alam? Ano na magan? Anong klase kang hepe? It's either you are lying or you do not know what is happening within your command. And therefore, you are not fit to be the station commander of a PNP unit. Yun ang aking conclusion sa pagsasagot. pagsasagot mo dito eh. Ako tuloy ang napapahiya iho. Thank you, Mr. Chair. Thank you so much, uh, Congressman Acop and uh, Congressman uh, Barbers please. Thank you, uh, Chairman. Uh, tanong ko lang, uh, gusto kong balikan kasi yung sinabi nilang bypass na operation eh. So nung nagkaroon kayo ng uh, bypass bust uh, Sergeant... Uh, Perez. Ikaw ba yung nag-coordinate sa PIDEA? Sir, hindi po ako ang nag-coordinate yung kasamahan ko. Si sino nag-coordinate? May Na tika PIDEA ba rito? Uh, so, you are the what's your ano position sa PIDEA? I'm the regional director of PIDEA. So, you're course, the regional sir. director? Okay. Uh, sino nag-coordinate uh, among the PNP sa PIDEA? Ikaw ba? Ay, ah, sige, ikaw, ano, patrolman na uh, Carpio. Ikaw? Yes, sir. Ano? Uh -huh. Kanino ka nag-coordinate? Saan? Kanino sa PIDEA ka nag-coordinate? Sir, sa email po kasi yun, sir, na sinesend sa, po. Ano, ano, ano? Email, true email po, sir. Oh, uh, is that a normal practice, PIDEA, na email lang? Eh, paano kung hindi nabuksan yung email? Yes uh regional director yes sir uh we have duty regional operation center officers so they can check all the coordination sir and for this operation the station had coordinated sir so they had coordinated to you uh, prior to the conduct of the by operation correct yes sir uh, they had coordinated on uh, 1836 28 May 2024, sir. 1836. So, that is uh, 6.36. Yes, sir. 6.36 p.m.? Yes, sir. But 6.20, nagkaroon na ng ano eh. Nagkaroon na ng inkwentro eh, hindi ba? Ikaw ang tumawag sa PIDEA. Yes, sir. On email po. So, itinawag mo sa PIDEA, nag-coordinate ka, na meron kayong by bus, tapos na yung nangyaring incident, nagkaroon na ng putukan. No, Your Honor. O, oh, eh, 636 ka, ka nag-email eh. ba? Diba? Eh, anong, anong nakalagay sa affidavit? Anong nakalagay? Anong oras nangyari insidente? Eh? 7 p.m. 7 p.m. 6.36 nag-coordinate ka sa sa PIDEA. Is that a, the standard operating procedure, 30 minutes prior or 10 minutes prior to the, the conduct of the bypass, eh, doon sila nagko-coordinate? At least one hour, sir, they should have coordinated. So in this case, it's clearly that they have not coordinated within a period allowed or as a part of your SOP, hindi sila, sum tumupad. Tama? Uh, It's on our record lang, sir, na it's uh, they have coordinated on that time, sir. Yun, eh, That's the usual excuse. Alam nyo, sa dami na rin nung naririnig natin, nakikita natin sa kwento ng ganyang mga, ganitong mga pangyayari. Diba? Alam ng Philippine National Police that if there is an anti-illegal drug operations, it has to be fully coordinated with PIDEA. Alam nila yon And I'm sure, nagkakaroon kayo ng meeting, nagko-coordinate kayo yung madalas, di ba? Pero, hindi allowable yung minutes before the incident or the conduct of the operation, these things will happen. Kasi bakit? Karamihan sa anti-illegal drug operations, may namamatay. Lagi nga ang dahilan in e ang laban. Di ba? Minsan, the stories uh, that we hear are all preposterous stories. Absurd yung pagngayari. Mukhang copy-paste lang eh. Di ba? Uh, yung nangyari sa ilang, ibang probinsya, yun din ang nangyayari sa ano. May barel, nagpaputok. Makikita mo lahat ng barel, 38 na paltik. isa lang yun eh. There's a story as well, Mr. Chairman, for the information of our honorable members of this committee, and I'm sure the Philippine National Police is familiar with this, no? Yung isang barrel ay ginamit sa several by-bust operation. At lagi yun ang ebidensya, isa lang ang serial number. Yung mga ganyang kwento, kung pwede kumita na yan eh. Yung mga ganyang ano eh. Yung mga ganyang uh, storya eh. Yeah. You know, buhay po ang na, nabuwis dito sa pangyayaring ito. At hindi naman dapat na nangyayari ito kung ito ay isang ordinary by bust operation lamang. ba? Diba? Of course, gusto rin natin protektahan yung buhay ng ating mga law enforcers ng ating kapulisan, ng ating pideya. Kasi buwis buhay din to sa kanila eh. Pero yung mga ganitong absurd and preposterous stories, eh sabi ko nga, kumita na yan. Nilabas na nga sa mga pelikula yan eh. Huwag nyo nang gamitin yan. Diba? Yung uh, ganyan mga pangyayari. So, medyo off lang, Mr. Chair, na yung mga ginamit na noon na mga dahilan, eh, ginagamit pa rin hanggang ngayon. At uh, ako naniniwala kung gusto. Diman? Sige, let the chair there's speak. There's a Then, good okay, uh, sige, idea that uh, Congressman na Maduano, bago ako, iba na muna. Sige, Thank care. you, Chairman. Eh, Chairman, kasi nung last previous hearings, eto si Perez, si Makaraig, nandito na po to. Now, usually, a former chief of police, eh, ikaw ba ngayon naka- nare-relieve ka na? Ganun? Nare-relieve na po rin. Nare-relieve ka na. And during that time, who is the head? Who is the most higher officer during that time? Ikaw. And then yung unit, di ba DEO sila? Nasa DEO sila? DEO? Ikaw makaraig yung team leader doon? Yes, sir. yes, Your Honor. Wala nang most senior sa'yo? Wala na po, sir. So ikaw lang? Yes, sir. So ngayon... Hindi, kasi nung nakaransi nung kasama niyo dito, mayroon ata isa na your position was... Uh, As time sir kasama din po si former COP. Uh, ...was the uh, chief, of chief of police. police tapos okay. ang head ng uh, ng uh, Ikaw? Ng so possibly diba D.O. Okay. dapat may most, may... NCO to eh. Dapat diba, may commission officer dapat? Sino yung image superior nila? Your Honor, at uh, that time, Your Honor, wala pa pong uh, of office, commission officer na DEU kasi sinasubmit po namin yung, uh, yung uh, mga pangalan na pwedeng gawing uh,